Ay ang pagbabalik ng may kaarawan na si Huseng Batute, kung saan ang lahat ng kanyang tula ay mayroong puso dahil siya isang dakilang mangingibig at isang dakilang manunulat. Ang Pagbabalik. Babahag-bahagya ko nang sa noo ay nahagkan, sa mata ko'y luha ang nangag-uunahan. Nang siya'y iwan ko sa tabi ng hagdan sa gayong kalungkot na paghihiwalay. Nalulumbay ako't siya'y nalulumbay. Nang sa tarangkahan ako'y makabagtas, pasigaw ang sabing umuwi ka agad. Ang sagot ko'y oo, hindi magluluwat. Nakangiti ako, luhay nalalaglag. At ako'y nagtuloy, tinunto ng landas, nakabiyak ang puso't naiwan ang kabiyak. Lubog na ang araw, kalat na ang dilim, at ang buwan na maibig ng magningning. Makaorasyon na nung aking datnin ang pinagsadya kong malayong lupain. Kwagong nasa kubot, mga ibong itim ang nagsisalubong sa aking pagdating. Sa pinto ng narong tahanay kumatok, ako'y pinatuloy ng magandang loob. Kumain ng konti, natulog sa lungkot na ang puso'y tila ayaw nang tumibok. Ang kawikaan ko, pusong naglalagot, tumigil kung ako'y talaga ng tulog. Nang kinabukasang magawak ang dilim, ari naminta ng matay nagniningning. Sinimilan ko nang dapat kong gawin, ako'y nag-araro, naglinang, nagtanim. Nang magdidisyembre, tanim sa kaingin ay ginapas ko na at sa irog dadalhin. At umuwi akong taglay ko ang lahat, mga bungang kahoy at sansakong bigas, bulaklak ng damo sa gilid ng landas ay sinisinop ko panghandog sa liyag. Nang ako'y umalis, siya'y umiyak, o ngayon marahil siya'y magagalak.
At ako'y nagtulin, halos lakad takbo. Sa may dakong ami, mayroon pang musiko. Ang aming tahanay masayang totoo at ang panauhin ay nagkakagulo. Salamat sa Diyos ang naibigkas ko. Nalalaman nila na darating ako. Nguni, o tadhana, pinto nang mabuksan. Ako'y napapikit sa aking namasdan. Apat na kandila ang nangagbabantay sa paligid-ligid ng hirog kong bangkay. Mukhang nakangiti ng aking hagkan ang parang sinabi, "Paalam, paalam."